Ayan, magandang magandang hapon po mga caller drivers. So ngayon po pupunta po tayo dun sa isa po nating nakausap sa Facebook na humihingi po ng ating color driven fruit basket. Ayan po, isa rin po siyang cancer patient. Dito po pinuntahan natin siya sa may Madonna Homes, sa may Barangay San Andres. Ang pangalan po niya ay Ate Christie. Ayan, samahan niyo po kami, puntahan na natin siya. Tao po. Tao po. Hello po.
Ay,
Wala si Ate Christie?
oo, umalis eh.
Umalis?
Sa ano.
Okay lang po, bigay na lang po namin.
Ah, sige, wait lang ah.
Sige po. Sa inyo ko na lang po bigay, Daddy, yung fruit basket po.
Eh, sinasabi nga niya sa akin yun eh.
Opo. Dito na po kami, baka makagat kami ng aso.
Hindi, mabait. Dito lang ang ganda.
Mabait siya. Para po kasing nakalabas na yung ngipin niya.
Pasok. Ano yun?
Sa'yo ko na lang abot, Daddy. Tapos, pabigay na lang po kay ano.
Hmm.
Pabigay na lang po kay Ate Christie. Ayan po.
Ah, sige.
Pakisabi po, magpagaling po siya. O, kamusta po ba yung ano niya?
Oo. Hindi, bumili nga ng gamot. Diretso naman.
Ah, bumili ng gamot.
Oo,
Magkikimo ba siya o tapos na po? Ano?
yung hindi, bago pa lang siya.
Ah, bago pa lang siya.
Ka-opera lang ng December eh, kaya ngayon lang siya nagsisimula mag-ano ng gamot.
Ka-opera lang po. Ngayon pala siya naggagamot po. Ayan, sana po yung mga prutas makatulong sa paggaling ni Ate Christie.
Mm. Ako, thank you rin.
Daddy, ano name mo? Ano pong name niyo po?
Vic Raimundo.
Vic, ayan, Daddy Vic.
<laughs>
Ayan, maraming salamat po, Daddy Vic. Thank you po.
Thank you rin. Thank you very much.
Ayan po. Apo.
Ah.
Ayan, nasalubong po namin si Ate Christie pauwi. Ate Christie, ayan, iniwan na namin kay Tito Vic yung prutas.
Thank you. Thank you.
Pagaling ka, ha.
Thank you.
Ayan po. Nangihinging halaman yun, no?
Ay, hindi pa, di kumuha doon.
Babalik na lang siya susunod.
Next time na. Alam ko naman yung bahay niyo eh.
Sige, ha. Sige po.
Thank you po.
Thank you. God bless.
Pagaling ka.
Thank you.
Bye-bye po. Bye-bye.
Oo, bye-bye.
Bye-bye po.
Ayan, dami doon, ah.